Zay, ang mga kongkeng aalis na naman. Mamalengke na naman kami mga Zay, no? Mamalengke kami na naman. So, ang bibili namin is sa uh, sardinas. Huh? <laughs> Sardinas. So, ito yung outfit namin kung pupunta kami sa palengke. Oh, mga Zay, ang daming ano, mga sungayan dito ng mga hayop. Ano ba tawag dyan ng hayop na yan? Oh, where na yung aking cameraman? <laughs> Sige nga! Uh, mga Zay, yung aking mga alaga ng mga kambing. So, sa birthday ng dalawa yan, kakatayin namin yan. So, ilan ba dapat ang katayin ko? Mga apat?
Para walay mo agi.
Kasi, oo, kasi may mga bisita kami parating. Ayan o. Oh. Ayan, mag kain kayo ng kain ha, mga kambing. Kay kakatayin na kayo. Malapit na yung araw ng kamatayan nyo. <laughs> Alaga. May sili. <laughs> Pakyut. Ben, tayo hindi pa tayo nakaisang rice. Pero si Tita kadalawa na. Masarap, sir. Sigaw ka ha pag maibos yung kanin mo. Sabi mo, kanin. Ha? Bakit? Busog ka na? Ha? Dami ka pang ano.
Yan, boss. Bagay sa'yo, boss.
Ano mga
Wala bang ibang kulay, boss?
ha?
Yan talaga yan, master ang gusto mo. Wala, master, wala na. Puro lika na, master.
Okay na to para hindi na tayo matagalan.
<laughs> Magkano to? eight ninety. Baka naman suotin mo rin yan, be.
Hmm? Ito maganda to ang ganito. Kahit ordinary lang kasi yung ano, dating.
Ito maganda naman to, be. Yung, para maiba naman yung ganito mo. T-shirt mo, puro plain.
O, ito na lang.
Yan na yung gusto mong ano, kulay.
O, ito na para mabilis.
Sino mga Zai? two one ang price ng Lee. Ito na, suot-suot na niya, mga suot-suot na ni Master, oh.
Eh. <laughs>
Ayan, oh. Uno, dos, tres to mga Zai. Hmm? Wala nang bayad-bayad sa counter. Uno, dos, tres na to. <laughs> Pagdating dun, harangin na siya. <laughs> Ito yung luma niya dyan, yung ibigay niya sa, sana sa sales, sales lady. Nagulat yung sales lady, ayaw niyang hawakan. Char! <laughs> Ay, ito yung kahimtang ngayon sa Mang Inasal. So, punuan sa mga dyan, no? Matagal na kaming pumila nung Pasko pa, nung New Year. Hanggang ngayon, ganun pa rin sitwasyon mga Zay, no?
Oh.
Abang-abang na lang kami mga Zay, no? Nakaupo lang kami dito sa harap nila, no? So, ayan kami, Zay.
I'm waiting.
Ha. Waiting, waiting, waiting. Ha.
Ay basta.
Ha? Kunin mo. Gong ha.